Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Medyo matagal-tagal na natin din na-update itong Quezon Bridge, no? So tignan natin, kamustahin natin kung meron pa rin mga dwellers at mga solvent girls. So check natin. Samahan nyo ko mga kayon, ha. So dito naman tayo sa kabilang site nadadaan. Usually sa kabila tayo eh. Mga kayon, doon yun na yung ano, Lawton. So ito yung papuntang Quiapo. So tingnan natin kung meron pa mga dwellers, no? Kasi ilang beses na din itong nakiklearing operation. Mga kayon, merong gumagawa sa Quezon Bridge natin. I think taga MMDA ito, national. Alam ko kasi pinipinturahan itong buong Quezon Bridge eh. DPWH pala, ayun nakalagay oh. Oh, puro tae. Puro tae, mas lalong lumala ngayon ah. Ang daming tae dun sa isang pillar. Ang baho. Ang baho siya. Ang baho dun sa isang pillar na yun mga kina. Babalikan ko nga yan.
Medyo, hindi pala medyo, sobrang baho doon sa isa. Ay grabe oh. Oh, puro tae. Ginagawang CR yung apat na pillar ng Quezon Bridge. Na ang baho. Pasensya na, talagang nakakasulasok yung amoy eh. Oh. Hindi ko ma ang baho sobra, puro echas. Mga kayon, itong side na to, ito Quiapo na to. So walang tawiran kasi dyan, may harang sa gitna. Kaya hindi tayo makakatawid sa kabila. Ang gawin natin, doon tayo umikot sa kabila. Kasi medyo malayo-layo yung tawiran dito eh. Madadaanan ko na naman itong pillar na to. Mga kayon, September 8 tayo. Happy birthday, Mama Mary. <laughs> Nandito tayo sa may Quezon Bridge. Kung saan makikita natin, bigyan lang natin ng update. In fairness, wala ako nakakitang dwellers o mga nakatambay. Ang problema lang, eh, puro tae. Papakita ko sa inyo. Pero wag na natin masyadong tutukan dahil nakakasakulasok ang amoy. Dalawa pa yung mask ko ha. So meron akong KN95 saka meron akong tela. But still, naaamoy ko pa rin yung baho. Ayan oh.
Usually nakakita tayo ng mga solvent girl doon noong nakaraan na punta natin. Pero ngayon walang katao-tao. Pero marami nga etchas. So meaning tinataihan yung apat na pillar. Kasi yung pillar tago eh. Tago siya, kaya para talagang lalo na pagkagabi eh wala masyadong dadaan dito dahil talagang nakakatakot. Not unless nakasasakyan ka. So yung pillar na yon, yung daming tae. Puntahan natin yung kabila. Lalong lalo na tong isang pillar na nandito mga kayon. Ay sorry. Ang baho talaga eh, shit. Pasensya na kung nakakapagmura tayo. Actually noon pa to, sakit na ng Quezon Bridge to. Talagang maraming tae, maraming ihi, mapanghe, mabaho. Talagang dugyot na dugyot talaga ang Quezon Bridge kahit noon pa. Medyo mas nag-lessen lang ngayon pero mabaho pa rin eh. Ngayon, tatakip sila oh. Oh. Ang baho, shit. Kaya wala masyadong dumadaan dito eh. Kasi talagang mabaho. Ikot tayo doon para makatawid tayo sa kabila.
Ayan, tawid tayo sa kabila. Sa kabilang pillar, may nakita ako ang nakatambay. So, check natin. Again, mga kayo, September 8 na tayo ha. 2020. Araw ng Martes o Tuesday. Ayan, papunta na tayo sa isang pillar. Ito yung mga nagsusolvent.
Ang dami nagsosolve ng mga kabataan sa kabilang pillar. Nakita natin. Mga kayon, ito usually yung realidad sa mga overpass, underpass, bridges sa buong lungsod ng Maynila, no? So may mga nagsosolvent, tinitiran ng mga dwellers, ng mga street dwellers. So ito lang yung realidad ng mga underpass, overpass, saka ng mga bridges dito sa lungsod ng Maynila. Eh, kaya kailangan natin aminin na ito talaga yung sumasalamin sa katotohanan, sa totoong buhay, sa realidad, no? Gaya na nga na sinasabi ko lagi sa intro ko, tunay na balita, walang kinakampihan. Sumasalamin sa katotohanan lamang. Ito nga, ito sarado na to, no? Kasi dati natitiran to mga kayon eh. Pero doon sa kabilang pillar, ang dami nagsosolvent na mga kabataan, no? So usually ang edad nasa 15 hanggang 20. Kaya pala yung mga taga DPS kanina na nasa kabilang kalsada ako, tapos sila yung nasa kabilang kalsada, umiwas sila sa isang pillar na yon. Yung pala, puro kabataan na nagsosolvent, no? Mga kayon, yung solvent, ito kasi yung pinaka-cheap o pinaka-cheaper na pwedeng singhutin. Kasi nakakabili ka pa, nakakabili pa na ito ng tingi-tingi sa kung saan-saan, no? Kaya karamihan na nabibiktima ng mga solvent boy, eh, yung mga kabataan. Kasi pwede silang bumili over the counter at pwede silang makabili kahit saan.
Ito yung realidad ng mga bridges natin. Actually, yung Quezon Bridge, dati na to, no? Matagal na to. Kahit na hindi pa si Yorme Isko ang ating mayor. Actually, mas malala nga dati. Dati, lahat ng pilar ng Quezon Bridge may nakatira dyan. Mabaho, may tae. Ngayon, isang pilar yung nakita natin. Pero siyempre, hindi natin pwede pagpasalamatan yon kasi nga may mga dwellers pa din, no? So umiiwas yung mga tao. Imbis na papasok sa pilar para makatawid, gaya ng ginawa ko, yung iba, eh umiiwas, tumatawid sa kalsada. So nagko-cause pa siya ng, pwede pa siya mag-cause ng aksidente. Kasi nga, balik tayo, balikan natin ha. Sige. Balikan natin. Nagko-cause pa siya ng aksidente kasi pwede nga masagasaan. Alam naman natin tong bridges na to. Eh walang masyadong walang di makakapag-minor yung mga sasakyan dito eh. Dire-diretso yan, no? Balikan natin. As you can see mga kayon, bihirang-bihira yung may naglalakad. Usually pansasakyan na lang tong Quezon Bridges na to eh. Itong Quezon Bridge. Iilan lang yung makikita mo naglalakad talaga. Kasi nga yung iba, it's either natatakot, yung iba naman doon sila sa may sasakyan.
Kaya mga kayo, binalikan natin. Puro para mga teenager pa to, para mga kabataan pa to eh. So yun, ang pinaka-current update natin dito sa Quezon Bridge. So same pa din. Although medyo nabawasan ng mga street dwellers, pero marami pa rin tae. Marami pa rin etsa. Sorry for the word. Kanina, panayang mura ko kasi mas mabaho doon sa kabila. Dito naman, may mga nagsosolvent. So, kung mag-isa ka lang, eh medyo matatakot ka dumaan talaga kasi di natin masasabi ang takbo ng utak ng mga nagsosolvent, di ba? So yung iba dyan talagang wala na sa tamang pag-iisip. Again mga kayan, ngayon sinasabi ko na realidad sa mga bridges sa Maynila, mga underpass, overpass. So usually yan yung mga common problems dito. So sana ma-actionan kasi kawawa yung mga bata.
Tatlong mantika yan, pe.